What's up, mga chuy? May bago tayong laban ipakikita natin ngayon, mga chuy. Ang bumitaw sa gagamba ko si Arman, mga chuy. Ang kalaban natin dito si Kiking ng Marilog, ang superstar ng Marilog, mga chuy. Ito nang laban namin, mga chuy. 1, 2, 3.
Patay puti.
Nasa kaliwa dito sa atin, mga choy, si Arman ang bumitaw, sa kanan kay Kiking. Ito nang laban natin, mga choy.
O diyo. Sa puti oh. Sa puti sinina oh, sa puti sinina. Sa puti sinina.
Mo ni King ba? Ha? Lagi mo na lagi ni.
Wala lagi, wala.
Sa puti sinina, sa puti sinina.
Hindi pa mangutang sa Mumbai na. Dos dos.
Dosa.
Piso ta. Zaman.
Oh.
Kagamay to na nawi. Gamay? Gamay isog man.
Oh no.
Gamay gid eh. Ating gamay gid. Dapat iskan bakol dito. Kini.
Mo na ulo. Iyaha mo na. Pag iya po ulo.
Gamay to na na oy.
Gamay man na iya ho, gamay po lang tiyan. Law tiyan naman na iya. Ay Angin kay na iya.
Kani kani balik. Pareho na Kani.
Ah, iyay.
Wala dugan.
Oh. Samda na na.
Gi.
Samda na na. Samda na. Kuto kuto ha. Kuto kuto gyud.
Tura.
Igo na kuto kuto. Oh. Oh, kukura.
Ayaw nagtagda. Tabang na.
Kan ana.
Tabang na.
Kan ana.
Wa gid nilabang.
Abang ipalabay ra ganino kay ang lubot may siguro.
Panalo kay Kiking, mga chuy. Nasa kaliwa pa rin sa atin dito, mga chuy. Si fight natin kay Kiking. Si Arman pa rin ang bumitaw. Ayan ang mga chuy.
Patay puti. Patay puti. Patay. Patay puti. Patay puti. Patay puti. Naog sa.
Tara plastar. Tiwasa tiwasa.
Tiwasa kutos. Maya jud oh. Pati tamaan. Ayo tuktok.
Dos, ayaw na.
Wala, wala, Wala na to.
Wala na.
Wala man to naglihok.
Gag.
Wala man to naglihok.
Tagal ba jud mo?
Panalo na sa atin dito, mga choy. Nakabawi rin din tayo kay Kiking, mga choy. Marami pong salamat sa inyong pagpapanonood, mga choy. Thank you for watching.